We cannot go home again.
Yon, hello, hello, good morning mga ka-rider. Dito po tayo ngayon sa garage. So magpapapalit po tayo ng ano, battery. Gawa ng yung battery natin hindi na nagkakarga. Hindi na siya nabubuhay, kailangan mo siyang itulak ang ating sasakyan kung gusto mo siyang mabuhay. Talagang papalitan na guys. So, tingnan natin guys yung garage nila ni Naji. Yan ang garage nila guys. Yan. Wala pa, kaso wala pang pumupunta dito sa akin eh. Para tingnan tong palitan yung ating battery. Oh, eto. Kanilang garage. Daming sasakyan dito na nagpapagawa. Oh, ito. Grabe oh. Grabe ang inabot na sira nito. Ayan oh. Talagang pinapalitan lahat yata ah. Ang gagaling naman nila oh. Ito, lumang sasakyan to guys, pero ginagawa nilang bago ngayon. Ayan. Oh, di ba? Anong klaseng sasakyan kaya to? Ganda pa naman. Oh, puro gasgas na rin. Ay, ito pa yung isa, oh, Toyota. Ah, ayusin din nila yan. Dami, andun pa, sa kabila. Hmm. Ayun pa. Dami dito. Ah, walang sinukahan ng ibon yata yung sasakyan natin guys. So ngayon, maghihintay tayo. Hintay natin si Naji, yung ating contact person dito na magpapalit ng battery natin. Ewan ko ba kung bakit dito pa ako pinadala ng manager ko. Hindi naman sa mga gasolina, gasolina, ano, ano ba to? Gasoline station. May mga battery naman dun na pwedeng bilhin. Pero dito ako pinapunta sa garage na to. Sa, andito po tayo sa Ras Al Khor. Pakalayo pa naman ito. Ayun. Okay, sige guys. Uh, muli ay tayo laging mag-iingat.
Talagang mahirap ang buhay driver dito sa ibang bansa. Kaya ay laging mag-iingat sa pagdadrive natin, sa pagmamaniho. Isang pagkakamali lang natin, tayo'y may kalalagyan. So yun, God bless to all. Bye-bye. See you sa next video natin.